Taga Las Piñas. Ayun, shoutout sa inyo, sir. Ano pangalan niyo po?
Jojo.
Si Sir Jojo. So, namili po kayo dito. Las Piñas to dito. Oh, guys, so nagbike. Oh, Khobuntin.
Support si Khobuntin Vlog sa subscribe kayo sa kanya.
Yon.
Shoutout ka pala kay ano, kay Captain Mañalac, Ulisto Mañalac ng Pasay City.
Yon. Pasay City, sir. Oh, yun ha.
Ingat ka lagi.
Yun. Baka may shoutout pa kayo, sir, na iba. Sa family.
Saka sa mga yung family ko dyan sa Quezon.
Quezon.
Ingat kayo lagi dyan.
Oh, ingat daw po kayo. Yan, sabi ni sir ha.
Oh, support, subscribe kay ano, Khobuntin Vlog.
Khobuntin Vlog. Yun, salamat po na marami sa support. Thank you, ingat po kayo sa pagbabike. Malayo-layo yun. Yun, oh, idol natin. Oh, guys, may humingi ng sticker natin. Taga saan kayo, sir?
Novaliches.
Novaliches, si Quezon City, no? So, layo, sir, oh, nagbike po kayo. Oh, shout out yan, sir. Baka may shout.
Shout out sa mga lahat ng viewer ni sir.
Ayun, Khobuntin Vlog.
Khobuntin Vlog.
Yun, sa family mo, sir, baka may shout out po kayo.
Shout out po sa misis ko.
Oh, nasan si sir?
Tumakas lang ako eh, nasa bayan siya, sa bahay.
Nasa bayan. Oh, shout out daw sa miss niya. Pangalan, sir, para malaman niya.
Jennifer po.
Sir, si Ma'am Jennifer. Ayun, no, shout out yan ha sa Novaliches, no.
Thank you, thank you.
Oh, shout out sa inyo, sir, ha. Support niyo ako. Para ma...
Support niyo si sir, Khobuntin Vlog.
Oh, salamat doon, salamat. Thank you, sir. Ingat po kayo sa pagbabike, ha. Alam naman po natin na bike lang po yung dala natin araw-araw. Kaya ingat-ingat po kayo sa biyahe. Oh, thank you dyan, thank you. Ayan, salamat natin. Oh, shout out sa inyo, sir. Ingat-ingat po, ha. Mong namalengke si sir, ha. Magluluto na to. <laughs> Ingat po. Ayun. Yan oh, guys, oh, 20-20 pesos lang yan, ha. Oh, 20. Sa mga ganito mo, kuya, 20 din. Yan, 20-20, guys. Yung mga malalaki, yung mga dolls na yan, no? Magkano doon sa mga manika nang yan?
Boss, ikaw si Kabunting, boss?
Oh, sir. Uy, shout out, sir. Shout out po. Oh, shout out dyan. Kagaling po sa trabaho. Oh, namimili pa lang.
Namimili ba?
Oh, shout out, sir. Thank you po sa support, ha. Oh, kilala mo na tayo ni Idol. Oh, thank you. Ingat po kayo. Yung mga namimili rito, guys, sa Carmen Planas kasi alam po nila na mga mura po ang mga bilihin dito. Oh, dito na kayo sa mga nakalatag na to. Oh, dami hanggang doon, oh. Hanggang dulo. Yung mga idol natin dito. Yan. Dito na kayo pumunta. Magkano benta mo nito? 150, kuya. 150 daw dito, guys. So, sa mga nangangailangan nito, oh, punta na kayo. Pag nag-burn out, ha, 150 lang. Oh. No, guys, 300, oh.
Yan guys, 50-50 oh, sa sinturon. Oh, ba? Kwenta lang. Ito, oh. Ito pa, extension.
Halika na! Eto, maliliit oh!
Ate Ed, good morning dyan.
Hi! Good morning, kuya!
Shout out, shout out dito sa mga friend natin. Good morning po dyan.
Mabuhay na tindera!
Oh, yan. Guys, sa mga ano guys, marami rito.
Ano, di ba may kaway-kaway dito ah?
Yan ah, may mga pusit dito. Galunggong ba yan?
Galunggong yan, sir.
Oh, salmon. Oh, meron sila rito oh.
Matang baka.
Oh, yun, matambaka ba?
Yes, ayun oh.
Ito ba yun?
Yung malalaking mata, yan.
Ah, ito. Yun yung matambaka guys oh. 160 ba ang kilo? Oh, 160.
Salmon ito.
Ayun. Oh, dito na kayo guys oh. Pag namili kayo rito, yan oh. Oh, sariwang-sariwa yan guys. Dito lang yan siyempre sa mga friend natin oh. Shout out dyan.
Hi, friend!
Oh, yun oh. Oh, shout out dyan. Baka siya may isa shout out ka dyan.
May
May shout out ka. Oh.
shout out sa mga fans namin dyan. <laughs>
Yun. <laughs> Oh, yan dito kay Ate Edna.
Minsan nakikita ako sa mga YouTube mo eh. Alam mo naman tayo, marami tayong friendship dyan.
Oh, siyempre, di ba?
Picture tayo.
Oh, yan si Ate Edna.
Ah.
Yo, dito lang yung puntahan. Saka si Ate. Ano nga pangalan mo, Ate?
Sister ko yan.
Ah, mga sister mo rito. Oh, yun oh.
Suki mo na pala yun ah.
Oh. <laughs> Oh, shout out yan ha.
Oo. Every Saturday and Sunday. Shout out sa
Every Sunday, nandito ako, dumadaan talaga ako rito.
ano siya nag-hi.
Oh, yan ha.
Kaya mo yan, sa Pasko hindi ka mawawalan.
Ha?
Hindi ka mawawalan.
Sa Pasko.
Sa Pasko. Pero hindi ka rin magkakaroon.
Oh, yun lang.
<laughs> Joke lang, joke.
<laughs> Pero pupunta pa rin ako dito.
Oo, punta ka lang.
Oh, yan ha. Oh, basta tayo.
Punta-punta ka lang.
Oh, thank you dyan ha. Ba, ingat-ingat. Saka.
Malawag ang ano, malawag ang Carmen Planas para sa'yo.
Oh, salamat, salamat. <laughs> Maluwag daw.
Kaya, oo.
Oh, dito muna ako.
Sana dumami na yung subscriber mo dyan.
O kaya nga, dapat talaga dumami. Ito guys, yung Adidas 300. Itong ano na to.
200 class A.
Ayun oh. Oh, yan Adidas guys ha.
Original yan, legit.
Original to guys. Oh, 300.
Ito, 200 class A.
Ito ang 200.
Class A. Starter.
Oh. Yan, 200 oh. Dito.
Original lahat yan, puro 300 yan.
Puro 300 lahat to.
Legit na lahat yan.
Legit lahat yan ha. Sa short pan mo, yung ganda niya no.
100 lang yan, 100 lang.
Tandaan sa short na yan oh. Tandaan ha. Yung mga solar.
Yan, 120 solar. Yung malaki, 240.
120 oh nga ga.
Ayan.
Oh, 120 guys.
Doble.
Doble no. Magkano doon sa malaking yan?
240.
240. Mga konti lang talaga tubo mo dyan. Pero at least dagdag mo pa rin.
Okay, oo, kahit oo.
Oo, tama ka dyan.
Mamaya tayo man.
Oo.
Tayo na tayo ron.
Sige, kita-kita tayo. Thank you dyan ha. Thanks marami. O guys, puntahan nyo na rito yung mga friend ko rito sa Carmen Planas, bandang dulo guys oh. Ang dami nilatag dito. Nabili na raw yung mga iba, hindi natin naabot eh.
Oo nga. Oh, pero kung gusto nyo kang pang ano, lalo magki-Christmas guys. Ayan mga Christmas light to. Napakamura lang yan ha. Dami dito. Puntahan nyo na lang. So, sa mga hilig din sa mga sombrero, no. O, ayan oh, may mga sombrero. Ito guys oh. Yan oh, toy. School bus to guys oh. Oh guys, dito 20. Ayan, 20 pesos lang to ah.
Ay, 50.
50 to guys sa ganito. 50 pesos. Dito na kayo, pumunta na kayo rito sa bandang dulo. Talagang dumadami sila rito maglatag guys oh. May mga iba-iba pa rito mga ano oh. Oh, tulad nito, kailangan nyo to, charger guys oh. Oh, nakakarton oh. Bagong-bago pa. Magkano sir?
50.
50 guys dito sa charger na to. Oh, pang altar guys oh, iba-iba yung kulay. Magkano naman sir bawat isa?
Eh, pinapapakyaw ko na yan.
Ah, pakyaw. So isang plastic siya. Magkano naman sir?
30 na lang.
30 guys sa mga ilaw na to oh. Iba-iba yung kulay. Pang altar ninyo guys oh. Katulad nito, itong ano na to, magkano?
30 lang yan.
50. Yan oh, 50 pesos. Saka to oh, magkano dito sir? Sa ganito?
50 rin.
50 din. Oh guys, punta na kayo dito, 50-50 lang oh. Oh, saan ka pa? 50 pesos lang yan ha. Oh. Yeah, thank you dyan ng marami. Salamat ng marami sa'yo. Guys, puntahan nyo to dito sa bandang dulo na sila. Daming naglalatag. Sa mga may need nito guys, itong manika na to. Taas nito. Yan oh. Halos 1 meter siya guys yung taas niya. Yan, 1 meter guys ha. Oh, 500 lang dyan guys oh. 500. Oh, 500 yan. Ito naman mga toy na car pang ano naman to, mga pamboy. Magkano dito te? Ha? 250 guys, sa ganito kalalaki oh. Laki. Oh. Sawa ka kapag gulong nito sa ano, <laughs> bahay nyo. Oh, di ba? Oh, 250 lang dito. Tangka pa. Pare-parehas ba yan? Tig 250? Itong mga malalaking to? Ah, itong 100. Pero yan, 250. Yung ganito, tig 50. Oh guys, sa mga bibili ng mga pangregalo o panglaruan ng mga anak nyo, punta na kayo dito guys sa bandang dulo. Oh. Daming mga toy dito. Mga mura pa oh. 50-50. Oh, biro mo, 50 lang dito. Saan ka pa? Oh, yun oh. Tingnan mo, patingin ako. Kunan natin. Oh, oh.
Bumabaliktad yan eh.
Mabaliktad pala yun oh. 50 din.
Oh, bumabaliktad din.
Oh, 50 pesos ah. <laughs> Saan ka pa? Mabalik-baliktad sila dito. Oh, yan ah, 50. Ito yung magkano? 100 dito. Yan, 100 dito guys ah. Dito yung sinabi ni ate na 250. Yan oh, ang ganda.
Sa dulo, 100 yung dito.
Ah, 100 yung malaki. Yung maliit, 50. Oh, yan guys, katabi ni ano, ni Dal oh. Sa mga bag.
50 din. Oh guys, sa mga bago, 50 pesos oh, bagong-bago. Oh, 50. Saan ka? Oh, si McDo. Oh, sigurado guys, busog na yung mga baby nyo rito. Kakalaro. <laughs> 50 din. Oh, yan oh. Oh, tingnan nyo maigi guys ha. 50 pesos lang to. Oh, yan oh. Ang bilis mo benta to eh kasi lagayan to ng ano guys, mga kandila. Binago ni ate yung presyo guys, binabaan pa para maubos daw to. Oh. Ang dami dito. Oh, yan. Sa mga may nangangailangan yan, oh. Oh, saan ka pa? Diyan ka na. Oh, guys, pantuli-tuli. Panlinis ng tenga ng mga baby nyo, oh. Magkano? 10, guys. Ito ang gamitin nyo kasi safe panglinis. Huwag yung matulis. Delikado. So, dito na kayo yung mga ganito. Dandahan lang. Yan. Yan si ate. Dito ka titingin. Yan. Hanapin nyo lang siya dito, guys. Ito yung mga paninda niya. Yan, oh. Dito na kayo pumunta. Napakamura ng mga ano, bilihin dito. Yung mga paninda niya. Oh. Lalo na yun, guys, oh, yung dal na yun, oh, napakataas. 1 meter yan. Hindi lang siguro. 500 lang. Oh, tuwan-tuwa pa yung anak niyo dyan, oh, yung pagreregaluhan nyo. Only 500. Oh, guys, magkano uli?
100.
100 dito. Oh, 100. Oh, Barbie daw, te.
500 yan, hanggang 400. Hanggang 400 ako
Hanggang 400 bibigay mo. 400 na daw. <laughs> Ang bilis ah.
Hanggang 400 lang.
500 to 400. Oh, ayun oh. Oh, dito na kayo. Araw-araw dito ka na talaga. Oh, dito araw-araw.
Pag linggo doon ako, pag araw ng linggo, linggo lang naman.
Oo nga eh, doon ka nga. Gulat nga ako, dito ka eh. Ah, linggo lang doon. Pero araw-araw dito mula Monday hanggang Saturday. Oh, yan. Punta na kayo dito guys sa mga ano, latag ni ate.
Ano yan, yung chargeable na ano yan.